Hello everyone, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang tanghali po. Tanghali na po ngayon mga kasari, it's 12:20. Tanghalian na ba kayo dyan mga kasari? Ayan, so ako dito maya-maya pa kasi hindi pa luto ang aming rice. So for today's video mga kasari, may naisip po akong gusto kong i-share sa inyo. Kasi alam ko sa ngayon na panahon, dahil walang pasukan po, talagang matumal ang bentahan. So for today's video, ang ating topic for today ay, mahina ho ba ang bentahan ng inyong tindahan? So ano ho ba ang pwede nating gawin? Ayan ang ating topic for today's video. So today mga kasari, gusto kong i-share sa inyo kasi napansin ko talagang matumal ngayong mga buwan na to. Kasi nga wala nang pasukan ang ating mga estudyante and yung ating mga snacks medyo hindi na masyadong napapansin, no? So maliban na lang po mga kasari kung ang inyong tindahan ay talagang maraming mga kapitbahay, maraming mga kabataan, kaya siguradong medyo mabili rin ang inyong mga paninda. Pero compare natin mga kasari kung may pasukan, iba talaga ang bentahan sa may pasukan at sa walang pasukan. So dahil matumal ngayong mga buwan na to at next month, medyo matumal pa rin. So kailangan na nating magiging consistent. Ayan mga kasari. So kahit na naging consistent kayo at matumal pa rin, meron tayong mga pwedeng mga option dyan na gawin natin na ang ating tindahan ay maging mabenta pa rin. Ayan, kahit na walang pasukan or wala masyadong mga kapitbahay or ang inyong tindahan ay kagaya ko na nabilong dito po sa commercial area, meron po tayong mga pwedeng gawin dyan para maging mabenta pa rin ang ating maliit na sari-sari store. Ayan, so for today's video, gusto kong i-share sa inyo ang aking mga option. Option number 1. Anong oras ho ba kayo nagbubukas ng inyong tindahan? Kung kayo po ay nagbukas ng mga alas 8, let's say kasi sa akin dito, ano to ay commercial. So kung nagbubukas kayo ng 8 o'clock at matumal ang panahon, make it 1 hour earlier. So make it 7 o'clock. Ayun, 7 o'clock. So ngayon, hindi pa rin siya mabenta. Nagsi 7 o'clock ka na, matumal pa rin. Make it 6 o'clock in the morning. And 6 o'clock na in the morning, matumal pa rin, make it 5 o'clock. So yung 5 o'clock, medyo mahirap na tayong bumangon dyan or gumising dyan, lalo na ang ating tindera or kagaya ko na medyo, alam niyo na, medyo mahirap na kung maagang maaga magising. Kaya hanggang 6 o'clock. 6 o'clock in the morning, hindi pa rin, ganun pa rin, walang progress, hindi pa rin masyadong mabenta, hindi pa rin masyadong mabili ang ating tindahan. So kung ganun mga kasari, meron ka ng problema. Yun na ang masasabi ko. Kasi ginawa mo na yung pinaka-option natin na maagang magising, maagang magbukas kasi meron tayong kasabihan, an early bird catches more worms. Pero kung hindi ka pa rin nakakatch ng maraming worms, na maraming benta, kahit na ginawa mo na 2 hours earlier sa dati mong consistent na pagbubukas, let's say 8, ginawa mong 7, ginawa mong 6, and then hindi ka pa rin bumibenta ng medyo okay, kaya merong problema, masasabi ko mga kasari, ang iyong pagmamanage sa inyong tindahan. Ano naman yung mga posibleng problema kung bakit hindi ka binibilhan ng iyong customer? Ang pinakarason dyan mga kasari, option number 2, ito yung ating rason, baka naman po masyadong mataas ang iyong pricing sa iyong mga paninda. O diba? Kasi nga, sa nasabi ko na sa mga previous vlog ko, kung nagtitindahan ka, nagsari-sari store ka, well, may nauuna pa sa'yo, dear. Hindi lang tayo ang nauuna. Ako, may nauuna pa sa akin, may ahead pa sa akin. Diba? So, ikaw rin, meron pa siyempre nauna sa'yo. Hindi lang ikaw ang nauna. So, kung problema mo ay pricing, hindi ka nabilhan dahil sa pricing mo medyo mataas, gawaan mo po yan ng paraan mga kasari. I-check mo ulit ang mga prices, puhunan ng inyong mga paninda. Diba? I-check mo, baka naman masyadong mataas ang iyong patong sa iyong mga stocks. Kasi nga mga kasari, napakarami na natin sa paligid. O diba? Sa amin nga, nagtaka ako. Nung pauwi sa amin, yung nagtayo dyan ng tindahan, isa lang. Abay, nagulat ako ngayon, apat na talaga sila. In fairness, magkasunod-sunod pa sila. As in, magkadikit-dikit na apat papunta doon sa amin sa uwian. So, ang mga tao mga kasari, kung ano yung nakita nila sa isa, na sa tingin nila ay kaya nilang gawin, ay gumagaya na, di ba? So, kung kaya nila magtindahan, magtindahan din sila. Pero kasi hindi naisip ng iba na ang pagtitindahan hindi talaga basta-basta mga kasari. It requires skills, ideas, and diskarte para magiging, patawag nating magiging progressive or magiging successful ang iyong business. Kasi hindi lang basta-basta magtayo ng sari-sari store ay magtayo ka na dyan. Kailangan niya ng mga paraan, mga diskarte, lalo na yung pricing, tamang pagpepresyo. Kung may diskarte ka sa tamang pagpepresyo at nagustuhan ng inyong mga consumer, ng iyong mga customer, syempre, babalik-balikan ang iyong tindahan. Pero kung nagawa mo na yung pricing, nagawa mo yung maaga ka nang nagbukas, earlier na 2 hours ago sa dati mong consistent na opening at wala pa rin nangyayari, matumal pa rin. So, ang pinakarason dyan is yung pricing mo na ang nagiging problema mo. Siguro mataas, hindi naka-adapt ang iyong mga customer sa pagpa-price mo. Kaya, i-check mo yung mga items mo, i-check mo yung mga stocks mo. Lalong-lalo na mga kasari yung mga fast-moving items na kalimitan binibili ng inyong mga kapitbahay. Ayan. So, ating third option kung bakit mahina pa rin ang iyong tindahan. Siguro naman, eto, sa aking idea, baka naman hindi rin kumpleto ang iyong mga stocks. Baka naman pag pumunta si customer, eh wala yung hinahanap nila. Kailangan din kasi mga kasari is kumpletohin mo rin ang iyong mga stocks, ang iyong mga paninda. Kasi kung one-stop shop na ang tindahan mo, hindi na nila kailangang dumayo pa sa iba o sa kapitbahay, sa iba pang tindahan kung kumpleto ka na. Diba? Kumpleto na lahat yung gusto nilang bilhin, nandyan na sa tindahan mo, maulam, sasaingin, uulamin, snacks, panlaba, panligo, ayun. Kung kumpleto ka na sa mga yan, Mga gamot, yon, may mga lahat ng iba, may mga pangpa-beauty, may mga alcohol, yung mga slow moving. Kung meron ka na niyan, check ang tindahan mo, mabilis ang asenso mga kasari. Tsak, mabilis ang bentahan araw-araw. Hindi mo mararanasan ang sinasabing matumal na panahon. Kasi nga mga kasari, kahit na matumal ang panahon, ang ating mga kapitbahay ay may mga pangangailangan yan. Hindi ibig sabihin na matumal, eh, hindi na sila kakain. Hindi ibig sabihin na matumal, hindi na sila bibili ng panlaba, hindi na sila maglaba. Ay, everyday, nagwe-wear tayo ng damit, kailangan nating maglaba. O, di ba? So, syempre, mabenta talaga yung ating mga panlaba. Maliban lang kung mataas kang magpresyo. Balik tayo sa option number 2. Baka mataas ang presyo mo. Kaya hindi mabilhan ang iyong mga downies, ang iyong mga powders. Iyan ay everyday yan, mga kasari. Everyday yan na nabibili. Dapat may mabibili talaga dyan. Lalo na yung mga shampoos. Dapat may mabibili talaga dyan. Kasi yung ating, syempre, naliligo. Basic, naliligo, naglalaba. O mga panluto mo, panluto, itlog, mantika, o diba? So, check nyo mga kasari yung ating option number 2. Baka doon po kayo nagka-problema, kaya naging matumal o nagiging mahina ang ating bentahan sa ating maliit na tindahan. Kaya napakaswerte po ang magawi dito sa aking channel kasi marami po kayong matutunan, mga diskarte, mga tips, mga lahat ng alam ko kung bakit umasenso din kahit papano ang ating tindahan kahit tayo ay nagre-renta, diba? So kung meron kang mga ideas, meron kang mga diskarte, busog na busog na ang iyong kaisipan sa mga diskarte, pwede na po kayong magtindahan. At alam kong magiging successful ang iyong tindahan kapag marami kang mga diskarte. Kasi ang pagtitindahan mga kasari, hindi lang yung sasabit-sabit ka dyan ng chichirya, sasabit-sabit ka ng ano dyan, eh, okay na. Kasi yung mga kapitbahay namin doon sa inalisan ko, naisip ko nga noon, sana, ngayon, sana hindi na lang kami umalis. Kasi yung mga nagsisipagtayuan doon, eh, unti-unti ring nawawala. On and off din ang kanilang tindahan. Hindi rin sila marunong mga kasari mag-manage. Ayan, management talaga. Right management, correct management talaga. Magpo-progress ang isang business kapag magaling ka talagang magdiskarte sa iyong hanap buhay. Ayan lang po ang aking share for today's video. Sana may natutunan na naman kayo sa aking tips. Thank you so much again for watching and see you on my next videos. Bye-bye po!